Ako nga po pala si Aloy. Working student po ako noong twenty nineteen. Graveyard shift sa isang call center. At natatapos ang shift ko ng alas tres na madaling araw. Isang madaling araw at sa oras din na yon ay gutom na gutom na talaga ako. Halos lahat ng kainan ay sarado na. Pero may isang Jollibee malapit sa pinagtatrabahuan ko ay bukas pa rin. O parang bukas pa. Naalala ko pa, isang Jollibee branch malapit sa office namin. Dapat sarado na ito ng alas diyes. Pero nung oras na yon, bukas pa din ang mga ilaw. Kitang-kita ang mascot na si Jollibee sa loob, nakangiti sa salamin na parang ako talaga ang hinihintay. Tinulak ko ang pinto at laking gulat ko. Sa loob ay sobrang dumi. Walang ibang tao, walang crew, pero bukas ang counter lights at nagbiblink pa ang menu screen. Nang papalapit ako sa counter, may biglang nagsabi, "Langhap sarap." Mahinang tinig, parang galing sa kusina. "Hello? Pwede pong umorder?" Tanong ko. Walang sumagot, pero naaamoy ko ang Chicken Joy. Bagong prito, amoy mantika at pampalasa. Gusto ko nang umalis, pero sobrang gutom na talaga ako at ang curiosity ko ay lumalabas na. Lumapit ako sa counter. Biglang nagding ang cash register. one hundred twenty-seven pesos. Wala akong pinindot pero lumabas sa screen, one piece Chicken Joy with rice plus extra gravy. Parang kusa ng umorder para sa akin. Pagkatapos, may tray na lumabas mula sa likod na dahan-dahang dumudula sa counter. Parang may nagtulak nung tray. Kumpleto siya. May kanin, Chicken Joy at gravy. Mainit pa. Alam kong dapat umalis na ako, pero gutom na gutom na talaga ako sa mga oras na yon. At sobrang bango pa ng Chicken Joy. Nagtry ako ng isang kagat. Sobrang crispy ng balat at juicy ng laman, pero parang may kakaiba. Parang lasang kalawang at lasang dugo.
Naduwal ako at nang lumingon ulit ako sa tray, nawala na ang pagkain at pati yung tray ay wala na. Tapos may narinig akong mga yabag galing sa play area. Doon ko napansin, wala na sa entrance yung Jollibee mascot. Nasa play area na siya, nakatayo, nakatagilid ang ulo at tinitignan ako. Napapikit ako saglit at sa pagdilat ko, nasa harap ko na siya. Namumula ang kanyang mga mata at iba na yung tawa sa mukha niya. Sabay sabi ng, "Bata ka pa lang, paborito mo na ako, di ba?" Napasigaw ako, tumakbo ako pabalik sa pinto, pero ayaw bumukas. Pinaghahampas ko ito sabay humihingi ng tulong, hanggang sa unti-unting may nakikita akong liwanag galing sa labas. Isang jeep. Pagdaan ng unang jeep, biglang nagbago ang itsura sa loob. Patay na ang mga ilaw, sarado na ang mga counter, at wala na ang mascot. Nang magtanong-tanong ako kinabukasan, may nagsabi sa akin na matagal nang sarado ang Jollibee. Nasunog daw ang kusina at dalawang crew ang namatay. Parang nakulong daw ata sa freezer. Ang sabi-sabi, minsan daw, tuwing alas tres ng madaling araw, kusa raw bumubukas ang branch na yun. Naghihintay ng bagong mabibiktima kasi wala daw langhap sarap sa impyerno. Muwahahaha.